Naic! Welcome, Naic! Ito na naman ang mahabang mahabang wall. Bata pa lang ako, kulay puti na yan. Hanggang ngayon, puti pa rin. Boring talaga. Hindi, kukuha lang kami ng requirements para sa business na lalakarin namin doon. So, this is the first time na kukuha kami ng requirements. Ay, putik, sa Naic. So, oo. <laughs> Oo, oo, basa-basa. Ay, putik. Oo. Nahirapan tanggalin ba ah. <laughs> So, yun nga. Patawa naman itong mga to. So, yun nga. Pumunta kami ng Naic para sa <laughs> requirement. So, dito na kami dumaan sa Governor's Drive. So, dapat sa trese mag-uumpisa yung filming kaso hindi nag-record yung camera. O, for today's vlog, kukuha tayo ng requirement. Siguro dito tayo magpapabalik-balik sa mga susunod na ilang linggo. Next week siguro, baka pumunta, baka mag, mag ano na kami, mag-asikaso na kami ng requirements. So yun nga, for today's vlog, pumunta tayo sa kanilang City Hall dito sa Naic. O tara, samahan nyo ako rito sa Governor's Drive. Dire-diretsuhin lang natin to. Let's go!
So dito natin umpisahan sa pinakamalaking Walter dito sa Naic, which is itong magiging ating landmark para mapuntahan natin yung munisipyo. So kung bakit itong gusto kong gawing landmark, wala lang, kulay dilaw kasi siya. At saka, yan kasi yung madaling manotice. So dire-diretso lang naman tayo dito sa kalsadang ito dahil diretso lang naman talaga ito. And then, pag nakita nyo na yung building na yan, um, kumanan lang kayo. Uh, make sure na daanan nyo yung pakanan na kalsada dyan na yan para hindi kayo mahuli ng mga traffic enforcer na matatakaw sa pera. Hindi, joke lang. <laughs> Bawal kasi talaga yung kakanan ka doon. And then, ang naging mali namin dito is pumasok kami doon sa may fire station na katapat ng, yan, yung katapat, yung tinuturo ko, yung katapat ng N W A M. So, hindi po dyan ang munisipyo ng Naic. So, kailangan nyo pong dumiretso dito. Since dito, pwede na lumiko sana sa Petron, pero medyo alanganin yung aking pwesto. Kaya, gumamit tayo ng ipinagbabawal ng technique sa kalsada, ang kumaliwa sa gasoline station at doon tayo mag-U-turn. Tapos, pagka, pag, pagdating natin dito sa gasoline station na to, so dito, ito yung ginamit nating pang U-turn para Wala lang, pati tayo mahuli. Wala ka, bawal talaga mag-U-turn dyan eh. So, syempre, di naman alam ng enforcer kung anong nasa puso mo. Di, so, ngayon, alam na nila kasi si, binlog ko na eh. So, dire-diretso lang tayo papunta ng munisipyo ng Naic. So, ang alam ko kasi dati, dun sa may bumbero yung opisina, yung pinaka-munisipyo. So, mali pala ako. Why? First time ko lang kasi na pumunta sa munisipyo ng Naic eh. Madalas kasi ako napunta sa Dasma at saka sa Bacoor. So, ito nga, naghahanap lang kami ng parking kasi medyo may kahirapan din ng parking lot dito sa Naic. Dahil nga medyo ano yung munisipyo eh, hindi pa ganun kalaki. Ayun, tiyempo may walang masyadong tao kaya nakapag-park kami agad. So, ito nga, pumasok kami sa loob ng munisipyo. So, ito pala yung munisipyo ng Naic. Hindi, malaki din. Tapos pala, ang una natin gagawin is mag-approach sa guard. Uh, tinuro niya yung B P L O kung nasaan. So, nag-proceed na tayo, pumunta sa B P L O. And then, nagtanong tayo sa representative nila kung ano yung mga requirements. At siyempre, sa pag-apply ng munisipyo, ang lagi lang naman laging problema is yung address. Yes, mapaka-importante po ng address sa mayor's permit. Lalo na kung tatanungin ka kung commercial space or residential. So kapag commercial space, medyo madali lang. Ang kailangan lang naman doon is contract of lease, building permit, at saka occupancy kung meron. Sa residential, medyo marami pong hinahanap. Una, yung O W A certificate. So kailangan yung, yung bang lugar is suitable for the business at kung sa'yo nakapangalan yung business dito, particularly dito sa Naic. So yun, sana nabigyan ko kayo ng idea rito dahil medyo nagka, na ano pa sila eh, medyo nag-usap-usap pa sila kung, kasi ang tinatanong ko is yung, uh, subdivision. So yun nga, ipinaliwanag sa akin na kailangan ko daw kumuha ng O W A certificate at dapat ay yung, yung area is suitable for the business.
Yun, so tapos na po kami magtanong sa munisipyo at nandito kami sa bayan ng Naic para bumili ng pandesal. Kasi magkakape kami sa seven eleven. So wala pa rin mapinagbago ang bayan ng Naic. Bukod sa may malaking parking lot. One side parking lot. Oh. Ang pinakaayaw ko lang dito, yung mga nagda-drive dito ng tricycle at saka kulong-kulong, parang di nag-iisip na pumreno.
So dito, yan, punta na kami ng seven eleven. So, mamaya sundan nyo ako ulit. Bye! Barangay Santolan.
So dito ko na tatapusin ang ating video. This is our next vlog. Magpi-pick up tayo ng resibo kasi hinahanapan na ako ng resibo ng aking mga client. So this is our, uh, summer edition. So namimiss ko na yung gantong weather dahil tag-ulan na kasi ngayon. So yun na nga. So dito ko muna tatapusin ang aking video at sana ay may natutunan kayo sa aking ibinahaging karunungan galing sa munisipyo ng Naic. So maraming salamat. I'm signing off. And always remember, pray before you drive. Goodbye. God bless.